Magandang hapon po sa inyong lahat.
Magandang hapon din po, Father.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Nais kong simulan ang ating pagninilay sa linggong ito sa isang katanungan, lalong-lalo na sa mga kapatid nating lolo't lola o senior citizen. Paano mga kapatid kung merong isang produkto na kapag ginamit natin, babata tayo ng sampo o dalawampung taon? Tanong ni Father, susubukan mo ba? Isipin mo yun, ano? You are sixty years old, may produktong ganito, ang effect sa iyo, you will look younger, stronger, like forty years old. Siguro naman, ang ilan, kung yan ay kakayanin ng bulsa, talagang bibilhin. Dahil ngayon pa lamang, alam naman natin, may mga produkto na sa merkado na kung saan available ang mga pampakinis, pampaunat ng balat, no? And some are really trying to look young. Dahil ang katotohanan, pagdating sa ating katawan, pagdating sa ating pisikal na kaanyuan, nais natin magpanibago, nais natin to look young and to look young and fresh. Pero hindi alam ng marami, sa buhay espiritual, taon-taon, pinapaalalahanan tayo na pinapanumbalik nito ang ating kabataan. Sa termino nga ng ibang theologian o teologo, we are brought into our innocence. Ano iyon? Na nagbibigay sa atin ng kabataan, ng inosensya, taon-taon. Ito walang iba mga kapatid, kung hindi ang pagsasariwa natin ng sakramento ng binyag. Marahil magtataka kayo, bakit binyag? Dahil kung pinakinggan natin maigi ang mga pagbasa para sa linggong ito, isa sa mga tinutuunan ng mga pagbasa ay walang iba kung hindi ang binyag na tinanggap natin. Halimbawa, unang pagbasa, anong narinig natin? Ito ay salaysay matapos ang malaking baha ng kapanahunan ni Noe. Na pagdating sa ikalawang pagbasa, sa unang sulat ni San Pedro, pinaliwanag niya Na ang bahang ito ng kapanahunan ni Noe ay isang simbolo ng binyag na naglilinis. At pagdating sa Ebanghelyo, anong napakinggan natin? Mismong si Jesus, matapos na siya ay mabinyagan, sinubok o tinukso ng diablo, at kalaunan, matapos mapagtagumpayan ang mga tukso, nagsimula magpahayag ng Ebanghelyo. Kaya nga, kung ang binyag pala ay nakakabata, kailan natin tatanggapin ang pagsasariwa ng binyag na ito? Unang linggo pa lamang tayo ng Kwaresma. Ilang araw pa ang ating lalakbayin patungo sa ating tunay na pinaghahandaan. Ito'y walang iba kung hindi ang pagdiriwang ng Pasko ng muling pagkabuhay. Sa linggo ng Pasko ng muling pagkabuhay, tatandaan niyo, sa araw na iyan, tayo ay tatanungin una ng tatlong katanungan na may kaugnayan sa pagtatakwil kay Satanas, sa kanyang gawain, sa kanyang panunukso. At muli tatanungin tayo ng tatlong katanungan na may kaugnayan sa ating pananampalataya sa Diyos Ama, sa Diyos Anak, sa Diyos Espiritu Santo. At matapos iyon, bababa ang pari patungo sa inyo habang inaawit sang pananampalataya, wiwisikan kayo ng banal na tubig. Isang beses lang, isang taon nangyayari iyan. At iyan ay sa linggo ng muling pagkabuhay. Kaya habang pinananabikan natin at pinaghahandaan ang pagsasariwa ng binyag na ating tinanggap, maging maliwanag nawa sa atin, ano nga ba ang naidudulot ng binyag? Tatlo. Una, mapupulot natin sa unang pagbasa. Binalikan ng unang pagbasa ang kapanahunan ni Noah, kung paano sinabi ng Diyos matapos ang malaking delubyo o baha. Ito ang magiging palatandaan ng walang hanggang tipan na ginagawa ko sa inyo at sa lahat ng hayop. Palilitawin ko sa mga ulap ang aking bahaghari at iyan ang magiging tanda ng aking pakikipagtipan sa inyo.
Tuwing magkakaroon ng ulap at lilitaw ang bahaghari, alalahanin ko ang aking pangako sa inyo at sa lahat ng hayop. Hindi ko na lilipulin sa baha ang lahat ng may buhay. Nangako ang Diyos, nagbigay ang Diyos ng tipan. Matapos ang malaking delubyo o baha na nagdulot ng paglilinis ng sangkatauhan. Ika nga ni San, Pe- San Pedro sa kanyang liham, wawalo ang natira. Dahil katulad ng baha, ipinababatid sa atin, ang binyag ay naglilinis. Pero ang nililinis ng binyag ay kasalanan. Kaya yan ang una nating alalahanin. Ang binyag ay naglilinis ng kasalanan dahil tayo nang tumanggap nito, nilinis ang kasalanang orihinal. At doon naman sa tumanggap ng binyag, na naroon na sa tinatawag na kanilang adult life o may katandaan, nilinis hindi lamang ang kanilang kasalanang orihinal, maging ang kasalanang personal. Kaya anong paalaala sa atin ngayong panahon ng Kwaresma? Sasariwain natin ang sakramento ng binyag sa muling pagkabuhay ni Kristo. Ngayon pa lamang, hinihikayat tayo na ano, nais mong maglinis ng kasalanan? Magbagong buhay ka, talikuran mong kasalanan sa pamamagitan ng paglapit sa sakramento ng kumpisal. Yan ang unang paanyaya sa atin bilang mga naghahanda sa pagsasariwa ng binyag na magdudulot ng paglilinis ng kasalanan. Ikalawa, anong naidudulot ng binyag na dapat nating paghandaan sa pagsasariwa nito sa linggo ng pagkabuhay? Kung babalikan natin ang liham ni Apostol San Pedro na siyang ikalawang pagbasa para sa linggong ito, sinabi niya, ang tubig ay larawan ng binyag na nagliligtas ngayon sa inyo. Ang binyag ay hindi paglilinis ng dumi ng katawan, kundi isang pangako sa Diyos buhat sa isang malinis na budhi. Inililigtas kayo ng binyag sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Kristo. Minumula tayo sa liham ni Apostol San Pedro na sa pamamagitan ng binyag na ito, ipinanunumbalik sa atin ang ating karangalan. Karangalan bilang mga anak ng Diyos. Maalala ninyo, Dalawang linggo na ang nakakaraan. Sabi ko sa inyo, kapag tayo ay namumuhay sa kasalanan, nagiging alipin tayo ng kasalanan. Kaya mula sa ating pagiging anak ng Diyos, kapag pinili mo na mamuhay sa kasalanan, alipin ka ng kasalanan. Tinanong ko sa inyo, anong mas mainam? Ang maging anak o maging alipin? Anong sagot? Pag sinabi mo, pag sinabi mo, maging alipin, mag-isip ka mabuti. Dahil may mga benepisyo ang anak na hindi nakukuha ng isang alipin. Kaya ngayon minumulat tayo na mula sa pagiging alipin ng kasalanan, ang isa pang dinudulot sa atin ng binyag, ipanumbalik sa atin ang karangalan bilang mga anak ng Diyos. Kaya kung lalayo tayo sa kasalanan, tatalikod sa pagiging makasalanan, iniiwasan nating maging alipin at muli niyayakap natin ang dignidad na iyan ng pagiging anak ng Diyos. Ikatlo na ipinababatid sa atin. Maalala ninyo ng Panginoong Kristo sa Ebanghelyo, matapos mapagtagumpayan ang tukso na dumating sa, sa Kanya matapos na siya'y binyagan, agad si Jesus nangaral ng mabuting balita upang ipabatid rin sa atin bilang mga magsasariwa ng ating pangako sa binyag. Pinapaalalahanan tayo ng ikatlong na idudulot nito ay ang pagpapahayag ng kabutihan. Ginampanan ni Jesus ang pagpapahayag na iyan nang mangaral siya patungkol sa mabuting balita. Tayo ngayong panahon ng Kwaresma, para magampanan ang tungkulin na iyan ng pagpapahayag ng kabutihan, anong pinapagawa sa atin? Naalala nyo, tatlong, apat na araw nakakaraan, Miyerkules ng Abo. Napakinggan natin, isa sa tatlong pinapagawa ng Panginoon. Anong sabi niya? Kung kayo'y maglilimos. Ibig sabihin, kung kayo ay magkakawang gawa. Naroon ang paghihikayat ng Panginoon, gumawa ka ng kabutihan, tumulong ka sa nangangailangan. Bakit? Dahil ang taong tumutulong sa nangangailangan, kinakalimutan ang sarili. Iniisip ang kapakanan ng iba. Doon mo lamang masasabi, gumagawa ka ng kabutihan kung kaya mong talikuran ang sarili para sa kapakanan ng kapwa. At yan rin ay ginagawa at hinihikayat tayong gawin ngayong panahon ng Kwaresma bilang mga naghahanda at nananabik sa pagsasariwa ng binyag.
Tatlong na ipagkakaloob ng binyag sa atin na siyang ating sasariwain sa linggo ng muling pagkabuhay. Una, ang paglilinis ng kasalanan. Ikalawa, ang pagpapanumbalik sa karangalan bilang anak ng Diyos. At ikatlo, ang pagpapahayag ng kabutihan o ng mabuting balita. Kung magagampanan natin ang tatlong aral at hamon na ito na bigay sa atin ng mga pagbasa ngayong linggo, mapaghahandaan natin ang pagsasariwa natin ng binyag sa darating na linggo ng muling pagkabuhay. At ito ang magpapanumbalik sa atin ng ating kabataan sa buhay espiritual. Anong mas maganda? Ang maging bata ka sa pangangatawan o maging bata ka sa buhay kaluluwa? Alalahanin natin na ang katawang lupa na meron tayo, katulad ng pagpapaalala sa atin ng simula ng Miyerkules ng Abo. Sinabi sa atin habang tinatatak ang abo sa ating ulo, tandaan mo tao na ikaw ay alabok at sa alabok babalik. Remember that you are dust and from dust you shall return. Ang katawang tao na meron tayo, balang araw magiging alabok. Subalit ang ating kaluluwa, kung gumagawa ng kabutihan, ay pagkakalooban ng gantimpala. Ito ang pagsumikapan nating pagandahin, pabatain, dahil sa huli, ang kaluluwa natin hindi mamamatay, bagkus dapat naisin, makapiling at magantimpalaan ng buhay na walang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.